Good morning sa inyo mga tiwop, ano? Yan, kaka-out ko lang sa trabaho at Biyernes ngayon ng umaga. So, yan. Dito sa Bocaue, yan ang tinatawag na Tiangge Day o Bocaue Day. So, bili tayong ulam. Pero tingnan natin muna. Kanina ko pa hinahanap yung wallet ko eh. Hindi ko makita. Isa lang ang salarin pag may nawawalang gamit dito sa bahay. Walang iba akong di si Joaquin. Hmm, diba? O, dito ko nakita, oh. Oh, ayan, oh. Sa bag niya. Ngayon, titingnan natin kung may laman pa to. May tsamba pa. two hundred pesos. Tingnan natin kung ano mabibili natin. Nakuha na natin ang susi ng B M W. Dito lang yan. Dito, dito. Oop. Diba? Yung mga alaga. Good morning, good morning. Pura kaway mo. Sabay muna. Ayan, nakiparada muna ako dito sa mga lola ko. Punta muna ako dito. No, kung nagtataka kayo ba't maraming tao, dito kasi yung bilihan ng mga murang pets. Ayan, ganyan. Pero hindi yan ang pakay natin dito. No? Papakita ko lang sa inyo. Oh, ayan. Oh, hanggang dun yan. Sandaling, sandali pa lang ako naglalakad, hinihingal na ako. Nakikita niyo yan, andyan tayo pupunta. Ayun, meron tapang usa, oh. Tapang usa. May mga kainan din dito. Mga paninda, mga damit. Ito na. Narating na natin ang tindahan ng mga isda. Ay, mga mahal yan. Wala tayong pambili niyan. Lalo to, lalaki. Hanap tayo ng kasya yung pair natin. Magkano kilo sa Maya-Maya, boss? one forty. Parehas yung ulo, tsaka yung laman. one forty. Sige, teka lang. Maghanap lang ako ng ano. Hanap pa tayo.
one twenty, boss. Isang kilo, puro laman.
one twenty. Maya-maya ba yan, boss? Sige, te, teka lang. Titingin lang ako ng ano, ah. Diba? Mas mura talaga pag sa gitna. Sa, sa una, one forty. Doon, one twenty na lang. Baka pagdating dito, bumaba. Yan, oh. <laughs> Napakaagang party-party. Magkano maya-maya, boss?
Sandaan lang yan, boss.
Sandaan? Tingnan nyo. Naging isang daan na lang. Ano ba tayo mga isdang dagat? Ayun, octopus. fifty, fifty, fifty. Mm. Mm. Party, party. Oh.
Doon tayo babalik sa one twenty kasi mas sariwa yun. Pero babanatan natin ng tawad ngayon. Siyempre. Tandaan, baka pwede. Oh, yun. Sige. Haluan mo na lang ulo. Tsaka, mustasa, magkano? Dalawa na. Tsaka miso. one hundred plus twenty plus ten, one thirty. May nabili na tayo, maya-maya. May sukli pa tayo seventy. Sibuyas, sili, tsaka kamatis. Tingin nga kung kasya yung aking budget.
Saan yung bawang? Nine.
forty-nine. Pansahog update. May pansahog na tayo. May isda na. May natira pa tayong twenty. May natitira pa tayong twenty pesos. Ang daming tao. Excuse me, excuse me. Ah. Meron pa tayong twenty eh. Saka may barya pa ako sa bulsa eh. Kumain muna tayo almusal. Kaya meron ditong kainan ng palabok alam mo. Dito sa loob-loob dito. thirty-five. So bossing, bayaran ko na para eat and run. Okay. Diba? So, diba may almusal pa tayo. Let's go. Sige. Magandahan dito. Makakakain ka ng abot kayang masarap.
Dalawa kayo na.
Ay.
Ang mali maliliit. Ipagin mo lang maliliit.
Ay, salamat. Okay na boss, wala kang atraso ha. Update lang ano mga tewop. Kaya ako nagmamadali maglakad kasi umaambon na. Uulan na. Putang ina yan na. Na, kunin natin yung motor. Oh, nakauwi na nga tayo at ito na yung nabili natin. Tinatanggal ko yung hasang nito kasi. Ewan ko sa inyo, pero ako gusto kong tanggalin. Bakit ba? Ito, pinagsama-sama ko na yung mga sibuyas, kamatis, miso. Yan, nadali na. Kagandahan nito, tayo rin ang unang titikim yan, siyempre. Hingi tayo ng kanin lamegis. Ay, napakasarap na ito, guys. Ayun, ang taba sa ulo. That's in your mouth. Ika nga. Ito yun, no? Isip-sipin mo yun. Yung mata. Hmm? Busog na tayo. At oras na para matulog dahil ganyan ang ginagawa ng mga oso, ano? Kaya huwag kayo magpupuyat, ano? Matulog kayo, magpahinga. Diba? Importante ang magpahinga. Iwasan yung bantayan ng sarili niyo. Magpahinga kayo. Sige na, hanggang sa muli.